Lalabas kaya ako? Anong oras na? Magto-12 na? Hindi ko alam kung lalabas ako o hindi. Kasi ano, pupunta sana ako ng supermarket. <laughs> Punta sana ako ng supermarket. Bibili ng ingredients ng lulutuin mamayang gabi for dinner. Kaya lang labas si Haring Araw. So, I think mamayang ano na lang, mamayang gabi na lang magpasama ako kay partner. Kasi maaga naman siyang uuwi. Holiday kasi ngayon dito kaya wala akong pasok, di ba? Relax. Ano kaya? Itadakimasu. Mangan while watching a movie. So, yung lunch ko ngayon is yung natirang ano, chahang. Chahang. Kain.
If you change your mind, I don't want you to feel like we've invaded your space at all.
Christina? Christina! This is what's in here. Not just one bag of apples, three bags. And you know what? All of them are old. They've gone soft. And that's it. Seriously, you can see for yourself. Three bags of apples, some old condiments from who knows when, and that's it.
これと1個だけ？
あと焼きそば。うん。
はい。これ何？
2個がいい？
うん、いいよ。
1個でいい？
うん、これ何？
焼きそば。
焼きそばものあの野菜。
これでしょ？
そう、そこから入れるよ。Ako nito para ano. And bibili din ako ng snack. Snack kasi laging ginugutom ako sa school, so gusto kong kumain yung ano, yung soft lang kasi yung sa ngipin ko. So ito, bibili ako ng dalawa. Ano pa kaya? Juice wa? Juice 何買おう。何買おう。
Ginger. Luto tayo ng Mapo tofu. Oh! Hindi ka na. Luto-luto ng dinner for today's dinner. Mabo tofu. Mabo tofu. Ang dali lang siyang ano. Lagay yung ginger and bawang. And haluin. Ilagay natin yung ground pork. Haluin. Maglagay ng black pepper. Ilagay natin tong ano, itong sauce. Ganito ba siya? Ayan. Para mapalasa sa ating Mapo tofu. Ayan siya. Ilagay na natin tong tofu. Ayan, haluin. Be careful lang sa paghalo kasi maano yung tofu natin. Itadakimasu. Thank you, Lord. Kain po. Yakitori no kawa.
大丈夫。やっぱこっちも美味しいね。
Oishi?
最初のブランドのやつ。
うまい。